Magandang hapon guys, welcome sa YouTube channel. So ngayon guys, papasilip ko sa iyo guys yung ating mga bagong paanak na baboy. So guys, hindi na tayo nagbibideo ng ating mga baboy habang nanganganak kasi guys, nakakapagod din at nakakaantok din talaga. So ngayon guys, papasilip ko na sa inyo mga bagong paanak natin. Ito yung sa kabila guys ha. Yan, yan sila guys oh. Yan, nanganak na sila guys. Yung sa kabila. Yan. Yan. Yan guys, so ang mga anak nila guys, yan. Yang ito pala guys, papaliwanag ko sa inyo guys. Ito guys ay ano, dapat guys manganganak siya ng asingko. So guys, premature ito. Nanganak siya guys ng 28 pa lang ng August, nanganak na siya. So isang linggo guys ang kulang. So dapat guys, hindi siya mabubuhay. So ang ginawa natin guys para mabuhay, ginawa natin ng paraan guys para mabuhay siya. Ginawa natin ng dalawang ilaw. So ginawa natin ng dalawang ilaw yan dito guys, oh, sa magkabilaan para mabuhay at ang init mapunta sa katawan nila para lumakas sila guys. Yun nga guys, sabi ko sa inyo, hindi na tayo nagbibideo habang tayo nanganganak, pero papasilip ko sa inyo guys yung bagong nanganganak natin ngayon. Yan, nanganganak siya ngayon guys. Yan, ang kanyang anak guys, so anim na. So yun guys, may papasilip din ako sa inyo. Napaka-cute na anak ko, na prinsesa ko talaga. Yan. Yan yung aking prinsesa guys. Yan. Yan yung aking kayamanan. Kahit ako hirap na hirap sa trabaho, yan ang aking kayamanan. Yan, oh. <laughs> Kasama ko guys dito sa baboy. Yan, oh. Nagpapaanak kami ng baboy guys, kasama ko. Yan, oh. Ay, hello, hello guys. Hello. Hello guys. Yeah, hello. Hello. Hello.